Ngayon, pag-uusapan natin ano nga ba yung nangyari sa buhay ni Apostle John at para saan at kanino yung mga sinulat niyang libro. Para masagot natin yan, balikan natin yung kasaysayan. Si John the Baptist at John the Beloved ay parehas magkaibang tao. Si John the Baptist ay kamag-anak ni Jesus Christ sa mother side niyang si Mary. Si John the Baptist ay isang propetang anak nila Elizabeth at Zacarias, habang si John the Beloved ay isang mangingisdang anak ni Zebedee or Zebedeo. Si John the Beloved ay kapatid ni James, sa Tagalog, Santiago. And kapartner nila yung dalawa pang mangingisda na ang pangalan ay Andres at Pedro. At itong apat na to yung kinikilalang unang apat na alagad ni Jesus Christ. Si James, si John, si Peter, and si Andrew. Ngayon, pumunta naman tayo sa mga writings or mga libro ni John the Beloved. Si Apostle John or John the Beloved ay may tatlong sinulat na kilala sa tawag na The Gospel of John, Johannine Epistles, at ang Apocalypse. Isa-isahin natin yung tatlo. May tinatawag tayong four Gospel or Books of the Gospel. Ito ay ang Matthew, Mark, Luke, John. Sa The Gospel of John, dito natin mababasa ang sinulat mismo ni Apostle John na mga nasaksihan niya habang kasama niya si Jesus Christ nang nabubuhay pa ito sa lupa. Dito, isinulat niya yung mga naging buhay ni Jesus, mga himala at mga ministry, ang pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus, at syempre, yung pag-akyat ni Jesus sa langit. Sinulat din ni John dito ang kauna-unahang himala na ginawa ni Jesus Christ, which is yung ginawa niyang alak yung tubig. Nakasulat din dito ang pagiging Diyos at pagiging tao ni Jesus Christ. At syempre, sinulat din ni Apostle John yung isa sa mga sinabi ni Jesus Christ patungkol sa kanyang muling pagbabalik. Sa apat na books of the Gospel, tanging si Apostle John lang ang may record patungkol sa sekretong pag-uusap ni Jesus at si Nicodemus. Matatagpuan natin ito sa John chapter 3 na kung saan sinabi ni Jesus, kung sino man ang gustong makakita or makapunta sa kaharian ng Diyos sa langit, kinakailangan niyang ipanganak muli, or in short, maborn again. Sinabi rin ni Apostle John na sa sobrang daming himala at mga kabutihang ginawa ni Jesus Christ nang nasa lupa, hindi ito kayang isulat sa libro lahat. Mababasa natin yan sa John chapter 21 verse 24 to 25, NIV version. This is the disciple who testified to these things and who wrote them down. We know that this testimony is true. Jesus did many other things as well. If every one of them were written down, I suppose that even the whole world would not have room for the books that would be written. Next is the Johannine Epistles, or mas kilala sa tawag na 1st, 2nd, and 3rd John. Ang mga concrete concordance at citation na binanggit ni John the Beloved sa una niyang book, which is yung The Gospel of John, ay matatagpuan natin dito sa mga epistles na ito.
Siyempre, nakasulat dito ang tungkol kay Jesus bilang ating tagapagligtas, isang tunay na Diyos, isang Diyos na mapagmahal, Diyos na tinatawag na ang salita at ang nagbibigay buhay, ang tungkol sa spirit and truth, at ang pagkakaroon ng karapatang maging anak ng Diyos. At ang huli niyang sulat ay ang Apocalypse. Ang Book of Apocalypse ay ang tinatawag nating Book of Revelation or Book of Prophecy, or sa Tagalog, ang Pahayag. Ito ang huling sinulat ni John habang siya ay nasa Patmos Island at ito rin ang kahuli-hulihang libro na makikita natin sa Bible natin, especially sa New Testament. Nakasulat naman dito ang mensahe patungkol sa pitong simbahan. Nakasulat din dito ang mga iba't ibang pangyayari at bagay na may kinalaman sa number 7, tulad ng 7 trumpets, 7 bowls, 7 seals, 7 angels, 7 years of tribulation at iba pa. Since ito ay tinatawag na Book of Prophecies, nakasulat dito ang mga magaganap sa future tulad ng matinding digmaan, matinding sakit, matinding paghihirap, at iba't ibang klaseng dilubyong paparating. At syempre, nakasulat din dito ang patungkol sa paglitaw ng Antikristo at ang pagbabalik ni Jesus Christ at ang patungkol sa bagong langit at bagong lupa. Ngayon, pag-usapan naman natin ang naging buhay ni Apostle John or John the Beloved. Gaya nga ng nabanggit kanina, bago maging disciple ni Jesus Christ si John the Beloved or Apostle John, siya ay isang mangingisda. Siya ay taga Galilee at tinawag siya mismo ni Jesus Christ para sumunod sa kanya. Madaming pag-aaral na nagsasabi na nasa 20 taong gulang at hindi lalampas sa 30 taong gulang ang edad ni John the Beloved or Apostle John nang simulan niyang sumunod kay Jesus. At nang makita ni Jesus Christ that John is old enough, ibinilin mismo ni Jesus Christ ang kanyang nanay na si Mary kay John the Beloved na siya na mismo ang mag-alaga dito. Bukod doon, si John the Beloved na lang kasi yung nag-stay sa tabi ni Jesus Christ. Yung siyam nagsitago dahil sa sobrang takot, si Peter nagpakalayo dahil sa sobrang tindi ng konsensya sa puso niya after niyang i-deny si Jesus Christ ng 3 times, si Judas nagpakamatay, and then si John the Beloved, siya yung nag-stay sa tabi ni Jesus Christ habang nakapako si Jesus sa cross. Kaya dito tinawag si Apostle John na John the Beloved. Bilang tagasunod ni Kristo, lahat ng mga tinatawag na Christians or followers of Christ ay nakakaranas ng persecution. At isa sa mga na-persecute dito ay si Apostle John. Ngunit sa lahat ng na-persecute, iba yung nangyari kay Apostle John. According kay Tertullian, one of the early Christian theologian from the province of Africa, si Apostle John ay nakaranas ng matinding persecution. Sa Encyclopedia Britannica, ito ang sinulat ni Henry Chadwick. Tertullian reports that John was plunged into boiling oil from which he miraculously escaped unscathed. Grabe, nilagay si Apostle John sa isang kumukulong langis.
Part ito ng torture para sa mga Christians. And yet, hindi siya namatay. Maraming pag-aaral ang nagsasabi na ilang beses nang hinuli, pinahirapan, tinorture, kinulong si Apostle John. Pero hindi man lang siya napatay-patay, hindi man lang siya naapektuhan doon sa mga torture na ginawa sa kanya. Palagi siyang nakakalaya at mas nakakapagpahayag pa siya ng gospel. Lalo nung nasa Ephesus siya. <laughs> Grabe, di ba? Naniniwala ako na may kinalaman si God dito. Taong 70 AD hanggang 96 AD, si Emperor Domitian ang namumuno sa Roma noon at isa siya sa mga persecutor ng mga Christians. Si Domitian ay isa sa mga malupit at mahigpit na emperor na namuno noon. At ang tingin niya sa kanyang sarili ay Diyos din. Matindi ang galit ni Emperor Domitian sa mga Christian to the point na gusto niyang mabura ang mga Kristiyano sa mundo ng mga panahon na yon. Pinapapatay niya gamit ang mga iba't ibang klaseng torture para sa mga Kristiyano at para katakutan nito ng mga ibang tao. At syempre, mas matindi yung pagkabanas niya kay Apostle John. Ikaw ba naman, ilang beses nang tinorture pero hindi man lang mapatay-patay. Kaya ang ginawa ng Roman Empire noon ay pinatapon si John sa Patmos Island. Siguro, dahil hindi tumatalab kay Apostle John lahat ng klase ng torture, wala na silang magawa, patuloy na nag-i-spread ng gospel si Apostle John, nilagay na lang nila sa Patmos Island. And ang Patmos Island po ay isang uninhabitable island or uninhabitable place. Ito po ay ginawang prison ng Roman Empire. Dito nila pinapadala yung mga prisoner at ang mga exile mula sa mga nako-conquer nilang mga lugar. And nung time na yon, na-conquer na rin nila yung buong Israel. And ako, naniniwala ako na meron ding ibang tao doon sa Patmos Island. Kasi nga, exile siya eh. Ang baga ano siya, kulungan siya. Okay? Prison island siya ng Roman Empire. So siguro lang, no? Theory ko lang naman ito. Baka may mga mas nauna pang preso kay Apostle John. Pero, ang hindi alam ng emperador ay mas magkakaroon si Apostle John ng mas matinding solitude kay God. Dahil dito sa Patmos Island, pinakita mismo ni Jesus Christ kay Apostle John yung vision, yung mangyayari sa future. Dito sinulat ni Apostle John yung Book of Revelation or yung Book of Prophecies. Ayon sa mga archaeologist, sinulat ni Apostle John yung Book of Revelation or yung Book of Prophecies nung nasa kuweba siya. And yung kuweba na yon ay matatagpuan pa rin natin hanggang ngayon at ginawa na itong monastery. And may mga Bible scholar na naniniwala na dito na namatay si Apostle John sa katandaan at may mga ibang claims naman na kinuha din si Apostle John ni God katulad ng ginawa kay Enoch at kay Prophet Elijah. Pero para sa akin, hindi mahalaga sa kung paanong namatay si Apostle John. Kasi kung ano yung mahalaga dito ay yung pinapasabi mismo ni Jesus sa atin through the writings of Apostle John. That is the truth about Apostle John or John the Beloved.